Ha? Ang dami.
Anong wings yan?
<laughs> Wings, yo!
Big, big.
Oh. Hi guys! So matagal na nagki-crave tong tatay ko sa wings eh. Yayain natin siya mag-inuman ngayon. Tapos ngayon, bibilihan natin siya ng wings. Pero hindi niya alam kung anong wings yung bibili <laughs> natin sa kanya. Matagal na siya nagki-crave sa wings eh. Eh, maling wings yata nabili ko. <laughs> Ito guys, yung maling wings na nabili ko. Wings. Wings. Ano? Bakit? Papa, magkano ba yung sukli sa'yo?
Ito. Ina, para kang, akala mo niloloko ka eh, no? Ikaw na kaya putang mamalengke, hayop ka.
<laughs> Hindi.
Aadin ko ba kung magkano bibilhin ko? Gusto mo?
Hindi, bili ka ng ano, bili mo na lang yan ng ano, bibili kasi ako ng wings. Di ba sabi mo gusto mo ng wings?
Oh.
Bibili ako, tapos, baka hindi nyo naman ubusin pa.
Aanin yung wings.
Ano, kakainin natin. Tapos ano, pulutan, bili kang Red Doors.
Oh, puta, ina, may problema ka.
<laughs> Problema.
<laughs> Alam ko pag umiinom ka, may problema ka, tangina ka eh. No?
Wala. Ano lang, chill nga lang.
Chill, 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 ah, chill, chill, ah.
Ano lang, chill nga lang. Chill lang na ano, sausawan.
Okay. Toyot kalamansi. With chili.
Damihan mo ng sili kung ganun.
A few minutes later.
Ah, ang dami. <laughs> Ang dami mong ginawa.
Ah, sino?
Talagang gustong-gusto mo ng wings, ha?
Oh, ikaw.
<laughs> Ah, isa.
Ikaw.
Tag-isa tayo. Gustong-gusto mo ng wings?
Oo. Oh, pangus, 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 pangus.
Ah, ano.
Pangus, pangus.
<laughs>
Ano wings yan? Ano wings yan? Ano wings yan? Putang ina mo. Modesto, ayop ka. Putang ina ka. Wings.
Ayan.
Paano naging pakpak yan?
Ang daming wings niya na yun, oh, nakalagay, oh.
Saan?
Alam, mali yata nabili ko with wings lang, eh. Ayan, wings. Kala ko wings ang gusto mo.
Yun nga.
<laughs>
Bakit ang ina mo, Modesto eh. Ayop ka eh. <laughs> Putang ina mo. Paano mo sa October, makakain mo ba yan? Ang ina mo ka. <laughs> Wings nga.
Sabi mo, wings. Ayan, wings. Kompleto wings, oh.
Whisper to eh. <laughs> Ang ina mo eh.
Ibibigay talaga ako sa'yo. Ano lang, gusto mo ng chicken, gusto mo ng wings. Ayan, sige, bigyan kita. Teka lang. Talaga yung may mga wings, oh. <laughs> Ah.
Yan, yan.
Yan. Ano yan, ano.
Yan ang akin.
Oo, oh. <laughs>
Ang ina mo, hindi yan. Hayop ka.
Ito pa.
Putang ina, ang dami naman yan.
<laughs> Siyempre. Oh, ha?
Oh, ang init pa, no?
Siyempre, gusto ko ano eh, pulutan-pulutan.
Busog.
Masarap, di ba?
Putang ina, busog ka na rito, gago.
<laughs>
Hayop ka. Ang ina ka.
Only chicken ka ngayon dyan. <laughs>
Putang ina mo.
Ayan, oh. Tara, let's eat. Let's drink pala, di ba dapat?
Oh, let's drink.
Tuwan-tuwa magbukas, oh. Hindi na yan with wings, ha?
Siyempre.
Totoong chicken na yan.
Oo, ang init eh.
<laughs>
Init pa.
Huwag gawing kanin ng pulutan naman.
Tanga, masarap to, gago.
<laughs> Cheers muna tayo. <laughs> Ginagawa mo ng kanin yung pulutan eh.
Siyempre. Ito, gusto mo? Ito yung kanin.
Ayoko niyan. <laughs>
Tangina ka. Hayop ka.
Totoong wings na yan.
Totoo.